At dito, natikman ko ang first time kong narinig na pagkain, ang palatok ng Laguna.
Ano po yung palatok? Malagkit. Tapos lalagyan ng ganyan. Ooh. Tapos ito po yung palabok, ano?
Malabon.
Malabon. Nay, magkano po dun sa ano, palatok? Sige, tikman ko nga po yun isang.
Pinakasuman maalat ito.
Lalagyan na. Oh.
Kwenta.
Thank you. Tikman ko tong palatok nila. Ngayon ko lang narinig to eh. Saan niya palabok. So, kaya wala sa mga manay pa to. Tikman natin tong palatok ng Maeta Laguna. Mga pre, ngayon ko lang narinig to eh. Kanin siya na merong ginataan, na parang bilo-bilo. Ayan, ganyan siya. Sa amin kasi tawag namin dito is tambo-tambong. Or, ayun nga, bilo-bilo. Pero dito kasi kakaiba kasi kanin. Ang tamis ng kanin niya, mga pre. Sarap, the best. May ganyan po, oh. Panalo. Kumain na rin kayo dyan. Let's go!